Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Umaasa ang mga mambabatas na huhupa ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa mga susunod na buwan. Itong sinabi ni House of Representatives Ways and Means Committee Chairman Joey Salceda. Ayon kay Salceda, inaasahang babagal na ang inflation rate ngayong Oktubre dahil sa pagbaba ng presyo ng produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado at ang pagsunod sa price ceiling sa bigas na ipinatupad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sinabi naman ni Committee on Agriculture and Food Chairperson Representative Mac Enverga na magiging malaking dahilan sa pagbaba ng presyo ng bigas ang pagsisimula ng anihan. Mayroon na rin anyang mga repormang ipinatupad na makatutulong upang mapababa pa ang presyo ng mga bilihin. Kaugnay niyan, wala ring nakikitang dahilan para itaas ang presyo ng karneng baboy kahit mataas ang demand nito lalo't papalapit na ang holiday season. Ayon kay Rosendo So, chairman ng Farmers Group na Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, mababa ang farm gate price ng baboy sa Luzon na nasa pagitan lamang ng one hundred sixty at one hundred seventy pesos bawat kilo. Hindi katulad ng nakaraang taon na umabot sa two hundred pesos per kilo. Dagdag pa ni So na ang presyo ng imported pork ay bumaba rin sa world market at walang kakulangan sa supply ng pork products kaya asahan na mapupuna ng mataas na demand nito sa panahon ng Pasko. Ayon naman sa monitoring ng Department of Agriculture o D A sa mga pamilihan sa Metro Manila, ang retail price ng pork ay pumapalo sa two hundred sixty hanggang three hundred thirty pesos bawat kilo at ang pork liempo ay nasa two hundred ninety hanggang four hundred pesos ang bawat kilo. Kinwestiyon ng mga eksperto ang dahilan ng pagkamatay ng grade five student na si Francis J. Gumikib na sinampal umano ng kanyang guro sa Peñafrancia Elementary School sa Antipolo City noong October two. Lumalabas kasi sa death certificate ng bata na global brain edema o pamamanas ng utak ang dahilan ng ikinasawi ng biktima. Nakitaan din ito ng pagdurugo sa utak, presumptive pulmonary tuberculosis at child physical abuse na maaari ding isa sa naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Ayon kay forensic pathologist Doctor Raquel Fortun na dapat ikonsidera sa investigasyon ang sakit na tuberculosis o T B ng biktima, lalo na't labing isang araw ang pagitan ng pananampal ng kanyang guro at ng kanyang pagkamatay. Dagdag pa ni Fortun na hindi ikamamatay ng tao ang isang sampal kaya't dapat ding suriin kung sampal ba ito o suntok ang nangyari sa insidente. Saad naman ng ina ng biktima na hindi niya alam na mayroong sakit ang kanyang anak at naninindigan pa rin ito na sa sampal ng kanyang guro ang ikinamatay ng bata.
Pinagtibay ng Korte Suprema ang parusang life imprisonment na unang ibinaba ng lower court at ipinataw sa dalawang individual dahil sa trafficking ng mga menor de edad na babae kapalit ng sex service. Sa dalawamput dalawang pahinang desisyon ni Senior Associate Justice Marvic Leonen ng kataas-taasang hukuman, ibinasura ng Second Division ang apela ng mga akusadong sina Rizalina Gumba alias Mami Riza at Gloria Bueno Rellama alias Mami Glo. Hinatulan sila na guilty sa kasong qualified human trafficking sa ilalim ng Section four A in relation to Section six A ng Republic Act nine two zero eight o the Anti-Trafficking in Persons Act of two thousand three as amended by R A one zero three six four or the Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of twenty twelve. Maliban sa habambuhay na pagkakakulong, pinagbabayad rin ng dalawang babae ng multang dalawang milyong piso bawat isa. Pinababayaran rin sa kanila ang tig five hundred thousand peso moral damages at tig one hundred thousand peso exemplary damages sa kanilang mga biktima. twenty fourteen nang inakusahan ng dalawa ng pambubugaw ng isang labinlimang taong gulang na babae, isang labing walong taong gulang at ilan pang mga babae sa kanilang mga lalaking customer kapalit ng halagang mula one thousand five hundred pesos hanggang two thousand pesos. Hinatulan sila ng guilty ng Regional Trial Court noong twenty seventeen at pinagtibay ng Court of Appeals o C A noong twenty twenty-one bago iniakyat sa Korte Suprema. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.